May oil spill.
Eh, kaway-kaway dyan. Kainan sa Nepali restaurant.
Kaya na sa lamesa.
Ayan. Higop na ng sabaw.
Oo nga.
Init-init pa, oh.
Ganito kami dito.
Dito kami.
Bilong ka na sa globe. Yeah, two, three, three. Three spoon.
Hindi, sabihin mo lang spoon tapos.
Shout out <laughs> sa mga taga
Shout out.
taga ating taga atin Pilipinas.
Okay na yan.
Then put more soup.
Ayan, mausok-usok pa, oh.
Ayan.
Video mo.
Tilapia.
Tilapia.
Sarap tilapia.
Ay, yung ano pala.
Alin?
No?
Soy sauce.
Oo.
Ayun.
Sauce pala.
Tapos pinali.
Ayan. Papaitan.
Hindi.
Hmm.
Ano yan? Yung nilaga.
Ayan yung pinakulong ano.
Nilaga, nilagang.